Magandang hapon guys, magtatanggal tayo ng mga dahon ng mulberry
Kay ang
para lumabas ang mga bunga. Pag tinanggal ang mga dahon, syempre makakahinga na siya, lalabas na yung bunga at yung bagong dahon. Kaya kailangan tanggalin lahat. Tsaka yung mga sangang di kailangan, dapat tanggalin din. Hmm. Oh, ayan mga lods, wala nang dahon yung baba. Yung taas na lang. Hmm, ito na. Sisimulan magkaroon ng bunga yan. Hmm. Hintayin lang natin itong week na to. Sabado next week. Uh, magkakaroon na yan, marami na. Pakikita ko sa inyo. Gandang hapon.